Looking for a place where you can enjoy the summer and vacation? Ang resort na ito ang hanap mo, mga ka-TV. Welcome to Cali Club Resort. Ngayong panahon ng summer, marami na namang nagpaplano para sa isang memorable experience na gala. Oh, sinong relate yan, mga ka-TV? Para kung sabihin ko sa inyo, ang resort na ito ang isa sa mga lugar kung saan pwede niyong masulit at ma-enjoy ang bawat oras ng iyong bakasyon. At kung saan ito, dito lamang yan sa bayan ng Calintaan, mga ka-TV. Ngayong nalalapit na ang summer, ang Cali Club Resort ang isa sa mga choices na pwede mong puntahan this season. Bukod kasi sa madaling puntahan ito, maganda rin ang lugar at tiyak mag-enjoy ka sa pag-stay mo rito.
Nag-start siya siguro November, October, November ganyan. Na-improve kasi nga yung dating bisita naghahanap ng yung overnight stay, yung may accommodation, ganyan. Eh, since ano rin, pangarap din talaga nung kuya ko na ganito.
Ang Cali Club Resort ay pagmamayari ng pamilya Villas at Ulay. Sila ay nagtulong-tulong upang mabuo at maitayo ang resort na ito.
Nung una kasi, ano lang siya, native, ano lang, parang open space lang. Tapos, siguro last year ng around February.
Pero dati mayroon na siyang pool.
Wala. Wala. Ano lang siya yun, yung mga lamesa, ganyan.
Dagat.
Tapos isang kubo sa baba.
At para naman sa mga bago palang puntahan ito, tumatanggap sila ng walk-in at kung plano mo naman mag-stay for the whole day and overnight, meron din silang available na mga rooms.
Sa ngayon, ano pa lang, kasi hindi pa siya aircon, may initial na nasa 1.4 hanggang 1.8 ang depende sa capacity.
Pwede ka mag-stay overnight.
Mm. Tapos, yung inclusion, depende pa sa, halimbawa, 2 packs, ganyan lang. Hanggang 8, ganun yung rate niya.
Okay. So,
Pero siguro kung mapu-fully, ano na siya, furnish na kasama na yung aircon, baka may changes. Siyempre, kuryente.
ito naman guys yung kanilang room, no? Ito yung room 1 nila. So, malaki din yung space. Good for 5 person ang kakasya dito. Pero, isa lang yung kama. And sa kama naman, parang mga 2 or 3 person yung kakasya dito. Pero kung meron naman kayong, kung mga lima naman kayo sa inyong mga kasama, so pwede kayo magpa-add ng pool. So malaki din siya. Wala siyang aircon, but meron silang ceiling fan. So malamig din yung loob at malakas din yung ilaw, no? So wala kang magiging problema dito sa kanilang room, no? Kaya ito siya kaganda. So, paglabas mo, andyan na yung pool. So pwede kang maligo. Yan. And syempre, yung kanilang comfort room. So guys, ito na yung kanilang comfort room. So, maluwang yung space. Yan, syempre, meron silang shower area. Yan. So, ito yung kanilang shower. Yan, malakas din yung tubig. Ayan. So, water is not a problem here. And sa mga gusto mag-retouch, meron din silang salamin. At hand washing. And syempre, yung kanilang bowl. So, ito na yung kabuuang room ng Cali Club Resort, no? Ganda.
At syempre, hindi lang rooms ang available dito mga ka-TV. Pwede ka rin tumambay sa kanilang up and down na pavilion, kung saan pwede ka mag-relax, magkape at gumamit ng gadget. At hindi lang yan mga ka-TV, kung hanap mo naman ay venue, meron silang function hall na pwede mong gamitin sa iba't ibang uri ng okasyon. At syempre, resort ito mga ka-TV. Kaya naman, hindi mawala dyan ang kanilang malinis at magandang pool. Tingin pa lang, mapapaligo ka na talaga.
Kung halimbawa may nag-walk-in dito, kailangan ko ba nila mag-message sa inyo?
Mas maganda sana kasi yun nga, ang pinapriority sana namin yung experience dito sa buong, kumbaga kung nandito ka, gusto mo nang mag-relax, may i-guide namin na halimbawa yung kayo lang, solo nyo, para masulit niyo yung time.
Yeah.
Kasi pag sobrang crowded, parang hindi na rin kayo nagka-relax.
O diba? Sinong hindi mapapasana all sa ganda ng resort na ito? Kaya kung ako sa inyo mga ka-TV, maglaan ng isang linggong bakasyon upang gumala at maglibang paminsan-minsan. At hanggat bata, gumala ng gumala. Ito ang Darwin TV na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, dapat work hard, dream big.